Trump binalaan si Putin, makipag-ayos na sa Ukraine o harapin ang mas mabigat na parusa. Hindi matapos-tapos ang matinding banggaan sa pagitan ng mga makapangyarihang leader. Ang dating President Donald Trump, na muling pumapasok sa eksena, ay nagbigay ng matinding babala kay Russian President Vladimir Putin. Settle now and stop this ridiculous war. Pero ano nga ba ang buong konteksto ng pahayag na ito? At anong epekto nito sa digmaang bumabago sa geopolitics ng buong mundo? Yan ang ating aalamin. Ano ang sinabi ni Trump sa Russia?
The war in Ukraine would have never happened if I were president.
Tahasang sinabi ni Trump sa isang panayam. Ayon sa kanya, ang administrasyong Biden ang nagbukas ng pinto para sa pagsiklab ng gulo sa Ukraine. Pero ngayong naririto na tayo, malupit ang plano niya. Tulad na lamang ng pagdagdag na mataas na taripa, mas mabibigat na sanctions, at posibleng pagbibigay ng mas maraming armas sa Ukraine kung hindi magbago ng direksyon si Putin. Sa kanyang Truth Social post, mas lalo niyang pinatingkad ang kanyang mensahe, I'm going to do Russia, whose economy is failing, and President Putin, a very big favor. Stop this war. We can do it the easy way or the hard way. Sinundan niya ito ng panibagong banta, mas matinding parusa sa anumang kalakal ng Russia sa U S at mga kaalyado nito. Ang Russia, sa kabila ng seryosong tono ng babala ni Trump, ay nananatiling ready for equal and respectful dialogue. Pero malinaw ang sinabi ng tagapagsalita ni Putin na wala namang bago sa ganitong klaseng mga banta. Tila hindi natatakot ang Russia sa mga babala ni Trump. Ang sitwasyon ngayon sa Russia at Ukraine. Tatlong taon na mula nang magsimula ang full-scale invasion ng Russia sa Ukraine noong Pebrero twenty twenty-two. Halos twenty percent ng teritoryo ng Ukraine ang kontrolado ngayon ng Russia, kabilang ang Crimea at ilang bahagi ng Donetsk, Luhansk, Zaporizhia at Kherson. Ngunit sa kabila ng mapaminsalang epekto ng digmaan, matatag pa rin ang depensa ng Ukraine. Ayon sa mga ulat, tumindi ang labanan sa Zaporizhia at Bakhmut kung saan nagtatangka ang mga tropang Ukrainian na bawiin ang mga sinakop na lugar. Bukod dito, patuloy na tumatanggap ang Ukraine ng modernong armas mula sa U S at NATO allies. Malakas ang loob ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa kanyang pahayag na hindi isusuko ng Ukraine ang kanilang teritoryo kahit pa may pansamantalang sakripisyo. Samantala, tila pinaghahandaan ng Russia ang posibilidad na mag-rollback ng kanilang ambisyon. Ayon sa mga pro-Putin media figures, posibleng magtapos ang digmaan sa kasalukuyang front lines. Ngunit galit ang mga ultra-nationalist na Ruso sa ganitong ideya na kanilang itinuturing na defeatist ang mga economic sanctions ng U S sa Russia. Ang Estados Unidos, sa ilalim ng Administrasyong Biden, ay nagpataw ng pinakamabigat na sanctions sa Russia simula pa noong Pebrero twenty twenty-two ay ang pag-freeze ng mga assets ng mga pangunahing oligarch na malapit kay Putin. Pangalawa ay ang pagbabawal sa mga bangkong Ruso na makipag-transaction sa international financial systems tulad ng SWIFT. Pangatlo naman ay ang pagban ng imports mula sa Russia, kabilang na ang langis, gas at coal. At pang-apat ang paglimita sa high-tech exports sa Russia upang pigilan ang kanilang military advancements. Bagamat bumagsak ang ekonomiya ng Russia ng two point one percent noong twenty twenty-two, nagawa nilang iwasan ang ganap na pagbagsak sa tulong ng parallel trade at mas malakas na relasyon sa China, India at iba pang non-Western allies. Ano ang maaring dagdag na sanctions ng Trump? Ngayong administrasyon ni Trump, malamang na maghigpit pa siya ng mga parusa. Ang mga posibilidad na gawing action ni Trump ay ang pagpataw ng mas mataas na taripa sa anumang produktong inaangkat mula Russia, kabilang ang fertilizers at platinum, pagharang sa lahat ng uri ng kalakal sa pagitan ng Russia at mga kaalyado ng U S, at paglalagay ng mas matinding pressure sa mga bansang pro-Russia upang i-boycott ang kalakalang Ruso. Sinabi rin ni Trump na magtutulak siya ng mas agresibong suporta sa Ukraine, kabilang ang pagpapadala ng mga peacekeeping forces na posibleng pinangungunahan ng U S military. Susunod ba ang Russia sa babala ng U S? Hindi madaling bumigay si Putin sa banta ng kanluran. Para sa Russia, ang kasalukuyang teritoryo ng Ukraine na hawak nila ay hindi lamang simpleng lupain. Ito ay bahagi ng kanilang historical claims. Malinaw na sinabi ni Putin na handa silang makipag-usap, ngunit kailangang kilalanin ng Ukraine ang kanilang territorial gains. Samantala, ang sanctions na ipinataw ng U S ay tila nagkaroon ng limitadong epekto. Nakahanap ng mga bagong merkado ang Russia para sa kanilang langis at gas sa Asia at patuloy silang nag-aangkat ng military supplies mula sa Iran at North Korea. Ngunit kung masusunod ni Trump ang kanyang mga plano, maaaring mas lalong ma-isolate ang Russia sa ekonomiya ng mundo. Ang Trump presidency. Sa muling pagluklok kay Donald Trump, mukhang bumabalik siya sa kanyang America First na estilo. Para sa kanya, ang Europe ay dapat magambag ng mas malaki sa pagpapahinto ng digmaan. Sa ilalim ng kanyang liderato, posibleng maging mas agresibo ang diplomatikong hakbang ng U S. Mula sa direct negotiations hanggang sa economic warfare. Ngunit tandaan, kilala si Trump sa pagiging unpredictable. Bagamat matapang ang kanyang mga salita, nakikita rin ang pagnanais niyang magkaroon ng mutual respect sa pagitan ng U S at Russia. Ang tanong, magbabago kaya siya ng tono kung sakaling hindi maging epektibo ang kanyang mga pananakot sa Russia? Ang pangunahing layunin ni Putin sa giyera ay ang pigilan ang Ukraine na maging bahagi ng NATO. Bukod pa dito, gusto niya rin pagtibayin ang kontrol ng Russia sa mga sinakop nitong teritoryo. At panghuli, gusto niyang ipamalas ang lakas ng Russia bilang superpower sa harap ng Western influence.
Naniniwala si Putin na ang digmaan ay hindi lamang tungkol sa teritoryo kundi sa ideolohiya. Ito ay labanan ng East versus West at gusto niyang mangibabaw ang Russia sa bagong global order. Bagamat tuloy-tuloy ang suporta mula sa Western allies, malaking hamon pa rin ang kakulangan sa enerhiya, pagkasira ng infrastruktura at trauma ng mga mamamayan. Patuloy na sinusubok ng Russia ang depensa ng Ukraine sa pamamagitan ng drone attacks at missile strikes. Ngunit kahit nasa gitna ng krisis, matatag pa rin ang moral ng mga Ukrainians. Nakakabilib ang kanilang kakayahang magkaisa upang ipagtanggol ang kanilang bansa. Implikasyon sa mundo ng digmaang ito. Hindi lamang ang Ukraine ang apektado ng digmaang ito. Ilan sa mga epekto nito sa mundo ay ang pagtaas ng presyo ng langis at pagkain na lalong nagpapahirap sa mga bansang mahirap. Bukod pa dito, naapektuhan rin ang pagbabago ng global alliances kung saan mas nagiging makapangyarihan ang China at India bilang alternatibong trade partners at mas tumibay pa ang NATO, ngunit nagdadagdag din ang tensyon sa pagitan ng East at West at ang malala na pagtaas ng panganib ng nuclear escalation na maaaring magdulot ng sakuna sa buong mundo. Ang binitawang babala ni Trump ay nagbukas ng bagong kabanata sa isyu ng Russia-Ukraine war. Bagamat hindi pa tiyak kung gaano ka-epektibo ang kanyang mga plano, isang bagay ang malinaw. Ang mundo ay nasa gitna ng isang napakahalagang yugto sa kasaysayan. Ang bawat aksyon ng mga leader tulad ni Trump at Putin ay magdidikta ng direksyon ng digmaan at ng hinaharap ng pandaigdigang kapayapaan. Sa harap ng lahat ng ito, ang tanong ay nananatili, magiging peacemaker ba si Trump o magdadala lamang siya ng mas malala na tensyon? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.